Ayan, welcome sa Jawas Kitchen. Magluluto tayo ngayon ng isda. Ayan o, sabawan lang natin. Isdang batalay. Lagyan natin ng talbos ng kamote, kamatis, sibuyas, yan, saka kalamansi, yung may luya, oh, kunti, kunti, pangtanggal lang sa. Yan, nagpakulo tayo ngayon ng tubig. Yan o. Ayan, kumulo na. Lalagay natin yung isda. Isang piraso to. Yung batalay, mahabang isda ito eh. Yun. Pinutol natin ng apat. Yun, may tulis pa yan, oh. Tinanggal. Yan, lagay natin yung mga sahog niya, yung kamatis. Yan, sibuyas. Saka luya. Yung kalamansi, mamaya na lang. Tapos takpan. Antayin natin kumulo. Ayan, kumulo na. Tingnan natin. Ayan, lagyan natin ng asin. Saka seasoning. Ayan. Siyempre, yung talbos. Madali lang ito lutuin kasi isda lang to. Pagkulo, siguradong luto na isda. Ayan o. Talbos. Ayan. Masustansya ngayon yung niluto natin. Walang kolesterol. Yan. Tapos lagay natin yung kalamansi, yung piniga ko na, kalamansi juice. Yan. Yun, oh. Luto na yung tinalbosang batalay natin. Yan, oh, na may kalamansi. Oh, sarap. Sarap ng sabaw. Ayan, oh. Kain na na, kain na na, kain na na. Ayan, oh. Oh, sarap.